Eto.
Ito makakasama natin via Zoom si Attorney Barry Gutierrez. Ito pag-uusapan nga natin. Naku, sayang di na pala natin natanong to kay Congressman Valeriano dahil yung privilege speech na yung pinagsimulan ng impeachment complaint.
Oo.
Pero anyway, makakausap natin via Zoom si Attorney Barry Gutierrez. Magandang hapon po.
Good afternoon, sir.
Magandang hapon, Sir Sandro. Magandang hapon, Ma'am Maan.
Ay, ayun na nga, unahin ko na, Sir Barry. Eh, utos lang daw. <laughs> Utos lang daw, pinag-utos lang daw yung impeachment, sabi ni dating Senate President Chiz Escudero.
Well, unang-una, napakalaking insulto nun doon sa mga iba't ibang mga civil society groups, mga personalities na bago pa nagbotohan ang House of Representatives para mag-impeach ay nag-file ng kanilang hiwa-hiwalay na complaint. Kung maalala natin, November, December pa lang yan, meron ng tatlong grupo na nag-file ng impeachment complaint laban kay VP Sara Duterte. At marami dito mga anti-corruption advocates, mga tao at mga grupong matagal nang lumalaban para sa malinis at maayos na gobyerno. Kaya yung deklarasyon ni dating Senate President Chiz Escudero na lahat ito ay politika lang, pakana lang daw ni dating Speaker Martin Romualdez, eh parang sampal sa mukha yan nung napakaraming mga mamamayan na nagsampa ng reklamo, kumilos dito sa isyong ito dahil nga sa paniniwala nilang merong kailangan panagutan si VP Sara, lalo na dito nga sa maling paggastos ng kanyang confidential funds na naka-attach sa kanyang opisina.
Eh yun na nga, tsaka kung utos, bakit apat? <laughs> Apat talaga. <laughs>
Eh kung utos di dapat, ano na yan, planchado na nung simula pa. <laughs>
O isahan na lang, di ba? Ang tagal-tagal naming naghintay dun sa <laughs> kamara para lang mag-cover. Di namin alam kung sino talaga yung magsasampa, maghahain ng impeachment. Naalala ko nga, oo nga, December 1 yung unang-una. Tapos hanggang magbe-break na kami, hindi kami mapakali kasi nga may ugong na baka madagdagan pa.
Oo. Tsaka huwag natin kakalimutan, dahil nga nagkaroon muna ng tatlong impeachment bago bumoto ang House, eh yung pa ang ginawang dahilan ng Korte Suprema para i-declare na unconstitutional itong impeachment na ito. <laughs> Kaya ako medyo may konting kalabuan yung teorya ni Senator Chiz na yan, given papaanong nag-play out itong buong proseso ng impeachment sa lower house.
Eh, Attorney Barry, nung siya'y nag-privilege speech din, ano, dun sa plenaryo, dun sa Senado, eh nanonood si Vice President Sara Duterte. Ano kayang ibig sabihin nun?
Ako, ito, sinabi ko na to sa social media, pero sa aking pananaw, yung kanyang speech, hindi masyadong ang punto ay depensahan ang kanyang sarili dun sa mga iba't ibang paratang laban sa kanya. Hindi naman niya pinag-usapan yung 160 million na ang sabi ni dating Undersecretary Roberto Bernardo, tinanggap daw niya through yung kanyang kaibigang si Maynard Ngu. Hindi niya pinag-usapan yung 30 million na donasyon ni Lawrence Lubiano sa kanya nung huling kampanya. Imbes, ang pinag-usapan niya ay una, tinuro niya si dating Speaker Martin Romualdez. Ito lang daw ang may kasalanan at may pakana ng lahat ng ito. Pangalawa, binanatan niya yung mga taong medyo mainit din ang dugo yata ni VP Sara dahil ito yung mga taong nabanggit na rin ni VP Sara sa mga dati niyang mga pahayag. Kaya nga ang tingin ko dito, less itong depensa laban dun sa mga akusasyon, laban kay Senator Chiz mismo, kundi deklarasyon ng kanyang allegiance <laughs> sa mga Duterte. Malinaw na malinaw naman eh <laughs> na parang sinasabi niya dito, boss, wag mo akong kalimutan, ito, tumataya ako para sa inyo, yung mga kaaway niyo, kaaway ko din yan. Yung mga gusto nyong tirahin, tinira ko na para sa inyo. Itong impeachment laban sa inyo, ito na. Sinasabi ko na na walang batayan at pakana lang ni Martin Romualdez. So, <laughs> ang linaw nung pakay niya dito. Talagang nagdedeklara ng kanyang pagkiling at kanyang loyalty kay VP Sara Duterte. At mukha namang natuwa yata si VP Sara.
Ay,
<laughs> Sa aking nakitang video, pumapalakpak-palakpak, di ba?
yun nga yung napansin ko rin sa video. Nakita ko rin yung video na yan. Pasensya na po doon sa mga nasa radyo. Eh, may gumaganto.
<laughs>
<laughs> Ano sa tingin niyo yun, sir? Anong take niyo doon?
Eh, mukhang bilib ng audience niya yung ano eh, yung binebenta niya eh, di ba? At ang audience niya dito, ay audience ni Senator Chiz, mukha namang hindi ang publiko, hindi tayo, kundi si VP Sara Duterte. Kasi, siyempre, ang hinihintay ng mga nanonood, ng mga ordinaryong mamamayan tulad natin, eh ano ang magiging sagot niya? Napaka-specific nung akusasyon eh ni Usec Bernardo eh.
Mhm.
20% ng 600 million ang pinadaan sa kanya. Sa isang project lang yon. Ang tumanggap yung kanyang kaibigan na si Maynard Ngu na merong may-ari ng restaurant na doon pa yata sila nagkaroon ng wedding anniversary, di ba? Nitong kamakailan lang. Pero hindi niya sinagot yun. Hindi niya binigyan ng kahit na anumang paliwanag, hindi niya sinubukang tibagin yung testimonya ni dating Usec Bernardo. Imbes doon, ang kanyang pinuntirya ay ang House of Representatives at si dating Speaker Romualdez. So, malinaw. Malinaw na malinaw ang audience niya dito ay si VP Sara Duterte at mukha namang nagkasundo sila doon sa kanilang posisyon. <laughs>
Oh, ito nga, itong Independent Committee on Infrastructure, tingin nyo, Attorney Barry, dapat imbestigahan ito, masama sa investigasyon.
Dapat lahat ng mga pangalan, lahat ng mga paratang na lumabas both sa Senate Blue Ribbon Committee investigation at yung investigasyon ng Kamara de Representante, kailangan talagang tutukan yan ng ICI.
Mhm. Mhm.
Lumabas na yung mga pangalan eh. Diba, nagkaroon na ng ganitong testimonya at sa aking pagkakaintindi, pinatawag din naman nila yung mga testigo.
Mhm, mhm.
Pinatawag nila ang mga Discaya, pinatawag nila ito sila Bryce Hernandez, itong si Usec Bernardo. So, kung meron talagang mabubuo na nila yung kwento dito, sino ba talaga ang mga politikong involved dito na tumanggap ng mga kickback? Sino ba ang mga politiko na nagkaroon ng mga insertions para sa karoon ng mga ghost project na pagkikitaan nila?
Mhm.
Eh, dapat ilabas nila yon, kasuhan nila yon, kasama na yung mga opisyales sa executive, sa DPWH o sa DBM o sa COA na maaaring sangkot dito.
Mhm. Mm. Mm.
Dahil ang lumalabas nga dito, hindi ito maliit na scam eh. Napakalawak at napakalaki nitong korupsyon na ito. Hindi na ito ordinaryong pagnanakaw. Pandarambong na ito, malawak ang pandarambong. So kailangan talaga lahat ng mga may sabit dito, lahat ng nakinabang, lahat ng nagpasilitate, dapat talaga ay tukuyin at kasuhan ng ICI.
Mm. Eh, sasabi nga, di ba, systemic talaga yung korupsyon, dekada-dekada na talaga. Eh, Attorney Barry, eto nga, di ba, ay nagbitiw si Baguio City Mayor Benjamin Magalong, no, bilang isa sa investigador dyan sa ICI at pumalit na nga si dating PNP Chief Azurin. Tama ba?
No?
Oo. So, anong tingin niyo dito?
Tama, tama. Well, una, simula pa lang naman meron na talagang question mark doon sa appointment ni Mayor Magalong.
Mhm.
Hindi pa doon sa personal niyang reputasyon, pero dahil siya ay kasalukuyang nakaupo bilang halal na alkalde ng Baguio at malinaw sa ating konstitusyon na kung ikaw ay elected official, hindi ka pwedeng i-appoint sa anumang ibang posisyon.
Mm. Oho. Oo, kumbaga
<laughs> Napagdesisyon na ng Korte Suprema. Dati si dating mayor ng Olongapo, Richard Gordon, inappoint sa Subic Bay Metropolitan Authority.
mm.
Pinawalang bisa ng Korte Suprema. Kasi nga, sabi, kung ikaw ay nakaupo na bilang halal na opisyal, hindi ka pwedeng magkaroon ng dagdag na posisyon. At tingin ko, yung kanyang pagbitaw, eh, at least na-settle yung issue na yon.
Mm. Yung prohibited office ano no issue.
Ngayon, ako, prohibited office, tama.
Oo. Mm, mm.
Eto nga lang, sa akin, opportunity sana na mag-appoint ng isang tao na medyo kilalang kilala para sa kanyang anti-corruption credentials. Ako, iniisip ko nga dyan, yung mga tipong Heidi Mendoza na alam naman nating lahat ay
Oo, actually, no, lumilitaw yung pangalan niya. Oo, dati.
exactly, very active, meron ng mahabang karanasan sa pag-imbestiga ng korupsyon. Sana siya yung na-consider siya. Pero ito nga, si General Azurin ang na-appoint. So magagawa na lang natin, umaasa tayo na at naghihintay kung ano ba yung mailalabas nitong na findings nitong ICI. Kasi ang isang malungkot sa ICI, hanggang ngayon hindi pa rin sila sumasang-ayon dun sa panawagan ng maraming kababayan natin na i-publicize.
Yes.
Eh, di ba kasi exactly, ang dami-daming mga Pilipino, ito na lang ang tinututukan.
Oo, live streaming. Oo. Oo.
Grabe, ang dami ko na <laughs> sa tabi-tabi, alam na alam eh.
Oo.
Yeah, talagang sinusubaybayan. Kasi nga, ang laki, ang lalim ng galit ng tao. Nung nakita yung extent ni nakaw na ito, yung nakakonect pa siyempre doon sa pinagdaraanan natin na baha tuwing uulan.
Mm.
Eh paano hindi mo maiiwasang magalit eh.
Mm.
So ang gusto ng mga tao, makita nila yung buong storya, maipresenta at mapanood nila. So sana ang ICI ay kahit papaano mapagbigyan itong tingin ko, hindi naman na medyo reasonable namang panawagan, di ba?
Mm.
Kasi kung transparency ang ating hinahabol, eh dapat maging transparent din tayo dito sa proseso ng pag-iimbestiga.
At saka sinasabi nga, 'di ba, ng mga tao, yung mga kababayan natin, eh, baka may cover up ha, kasi hindi na namin alam ano nang nangyayari. Ano nangyayari na dyan? Kasi ang nababalitaan na lang kung sino yung mga pinapatawag, 'di ba? Abangers pa nga yung mga media, 'di ba? Tapos hindi rin talaga makapagsalita dahil syempre wala naman silang kumbaga authority na magsalita. Ang nakikita na lang natin BIR, pinatawag, yung mga ganyan. So, anong tingin niyo? Kasi ano bang dahilan? Bakit ayaw i-live stream? Dahil baka daw ay may trial by publicity.
Eh, ako, una, kailangan nating alalahanin, eh, ito mga involved dito, lalo na yung mga politiko, eh, kailangan talagang malaman ng mga taong bayan kung ano ba talaga. Meron ba talagang koneksyon? Meron ba talagang katotohanan yung mga paratang laban sa kanila? Kasi mga halal nating opisyal ito eh. Ito ay mga kinatawan natin sa gobyerno.
Mm, mm.
Tayo ang naghalal sa kanila at kung malalaman natin na sila pala ay involved sa ganitong klaseng scam na bilyong-bilyong piso ang nagiging kickback, eh tama lang na malaman natin yon sa lalong madaling panahon.
Mhm. Mm. Mm.
Naintindihan ko na merong concern sa ICI sa security ng ibang mga testigo o kaya naman baka ma-preempt yung mga lumabas kaagad yung impormasyon tapos itago o kaya Dahil malalaman kung ano yung kasong binibuild up.
Mm.
Sa mga ganong sitwasyon, posible namang magtatawag sila ng executive session, di ba? Hindi naman bawal yun eh.
Mhm, mhm.
Pero dapat lang kahit papaano magkaroon naman ng bahagi nitong buong prosesong ito na open to the public, nagkakaroon ng live streaming. Gaya nga ng sabi mo, Mamaan eh, hindi mo maiiwasan na magduda na baka mamaya inaareglo na ito dahil hindi nga alam ng mga tao kung ano nangyayari, hindi alam kung ano napapag-usapan, hindi nakikita yung kondukta nitong mga hearings na ito. Hindi nakakatulong na meron pa lumabas na picture na halos nakabow na si Chairman Andy Reyes <laughs> kay Senator Joel Villanueva.
Mm.
Ewan ko, naalala <laughs> pa niyo yung picture na yon na
Mm. Oy, tsaka hindi Attorney Barry, pagpapasalamat mo rin minsan sa pagiging yung mga eagle-eyed netizen, yung kanilang pagiging talagang masinsin sa pag-iimbestiga, sila na rin mismo. Eh di ba talagang kita ng mga litrato, ng mga video, eh di ba nga yung Discaya, kaya rin talaga nakitang-kita natin yung karangyaan is because ang naglabas din ito ay yung mga media, mga inulit-ulit din ng ating mga netizen, di ba?
sakto.
Oo.
Tama yan. Kaya nga, sana pakinggan eh.
Mm.
Di ba? Ang napakalaki na ng clamor.
Oo.
Ang dami nang nanawagan na i-publicize nila, i-live stream yung proceedings. Kasama na dyan si dating senator, ngayon Congresswoman Leila de Lima, si Senator Kiko Pangilinan, at iba pa.
Mm. Mm.
At sa akin naman, kung meron talagang bahagi na kailangan maging confidential para, 'di ba, sa maayos yung kasong ma-file, hindi mapangunahan, eh di gawin natin, pero huwag naman lahat eh closed door.
Mm. Mm, mm. Oh, tsaka Oo.
Eh dito nagsimula lahat yan eh.
Eh maging si Yes.
'Di ba? Mga closed door.
Eh maging si Pangulo nga ay humihingi ng impormasyon sa ating mga kababayan, sa ating lahat, na isumbong yung mga nalalaman nila, no, na mga palpak na flood control projects, o kung mga road projects din yan, ghost projects, iisumbong sa website na kanya mismong binuo, tinayo, no? Eh baka sabihin ng ating mga kababayan, uy, may ambag ako dyan, sinumbong ko yan, ako yan, sa akin nanggaling yung impormasyon. Kumbaga, magkaroon man lang ng feeling, no, pakiramdam yung ating mga kababayan na kasama rin sila, no? Diyan na para malaman ang katotohanan sa mga anomalyang yan.
Tama yan. At kita natin sa Senate kung ano ang tulong na nanggagaling mula dun sa ganong klaseng pagtutok nga ng mga ating kababayan dito. May mga <laughs> iba dyan, may mga ibang senador nagdi-deny na nagkita sila dito nitong mga tao ito, pero biglang maglalabas ng mga picture <laughs> ang mga netizens na kasama sa party, <laughs> kasama Kasama sa boat, di ba?
May mga ebidensya, resibo.
<laughs> Ayan.
Oo, oo.
So, kailangan tingnan din ng ICI na yung pag-open to the public ng mga ibang mga proceedings na ito ay sa dulo pwede makatulong eh. Dahil nga magkakaroon ka ng mga libo-libong online investigator na pwede mag-validate at mag-verify doon sa mga ibang impormasyon na lalabas sa kurso ng mga public hearings na ito.
Mm. Eh, sa mga SALN nga, 'di ba? Halimbawa, ito lang yung kanyang dineklarang bahay. Eh, yung mga netizen sabihin, "Hoy, hindi, meron pa siyang inuuwian, nakikita ko 'yan. Pumaparada yung kotse niya dyan. So, hindi lang yan yung bahay niya, meron pa dito, 'di ba? Ganon kagaling minsan yung ating mga kababayan.
Tama yan, tama yan.
Sa kagustuhan na magkaroon talaga ng, alam mo yon, kahihinatnan itong investigasyon.
Tama. At sa dulo naman kasi, yun naman ang ano eh, yun naman ang panawagan ng ating mga kababayan dito eh.
Mm.
Ilabas nyo yung buong storya, pangalanan lahat ng mga sangkot dito at panagutin. Diba? At kami, handa kaming tumulong dyan. <laughs> Handa kaming magbantay, handa kaming magbigay ng impormasyong alam namin.
Mm.
Kasi talagang yung galit, napakalalim.
Mhm.
At ako, ngayon lang ako nakakita ng ganitong level talaga ng inis sa lahat ng mga nangyayaring ito at ng determinasyon na talagang dapat merong managot. So, sana ma-harness yon ng ICI at tingnan na yung partisipasyon ng publiko, ng taong bayan ay advantage, hindi disadvantage dito sa prosesong ito.
Mhm. Mm. Ayan, maraming salamat Attorney Barry Gutierrez. Happy weekend, sir.
Happy weekend!